Ay, good morning, guys. Nandito kami ngayon sa may bukid. Dito sa aming munting palaisdaan. Ayan, kung pansin po ninyo, daming naglutangang mga isda. Ayan o, nakakapanghinayang dahil nga po ang lalaking mga isda. Ayan o, yung isdang Taiwan na kung tawagin. Ito yung sila. Ayan, tilapia oh. Sayang. Hindi ho namin alam kung anong dahilan bakit naglutangan. Hindi pa po sana namin ito lilimasin. Kaya lang sayang kung yung mga laman ng aming palaisdaan eh maglutangan lahat. Ayan o, sayang. Kaya babawasan na ho namin yung laman para may maisalba naman. Sayang oh. Ito yung mga kinuha namin dyan sa may pispan kahapon. Ay, uod na yung iba. Nakakapanghinayang. Marami pa po dyan sa may mga <clears throat> kangkungan. Hindi pa ho, di man nyo makita sa aking video, pero ayan o, marami pa pong naglutangan dyan sa may mga kangkong. Ngayon lang naman ho ito nangyari dahil nung nakaraan wala naman hong ganitong pangyayari. Ang isa sa mga iniisip namin dahilan ay yung biglaang pagbaba ng tubig at siguro o na-overcrowd yung mga isda, na deplete ng oxygen, kaya eto na, kakapanghinayang. Lalaking isda pa naman, ayun o. Sarap sanang pang-ihaw ngayong bagong taon. Yung mga natira na lang yata, yung mga maliliit. Ayan o. Ito yung mga patay na isda oh.
Kaya hindi pa man sana panahon para maglimas, eh, kailangan nang gawin para may maisalba. Maliliit na lang po yung mga nakikita ninyong buhay. Malalaki yata, yun na yung mga naglutangan. Okay. Kagayon man, salubungin natin ng masaya at positibo ang taong 2024. Sa inyo pong lahat, isang mapayapa at mabiyayang taon 2024.